Ang mga clown sightings noong 2016 ay mga ulat ng mga taong nagkukunwaring clown at nagpapakita sa mga hindi matataong lugar sa kalagitnaan ng gabi, tulad ng malapit sa kagubatan at paaralan at sa gitna ng kalsada. At ang iba pang clown ay tila sinasadyang magpakita sa mga CCTV at doorbell cameras. Ang mga insidente ay iniulat sa USA, Canada, Australia at United Kingdom. Pagkatapos ay sa ibang mga bansa. Noong August 2016, ang mga sightings ay unang iniulat sa Green Bay, sa Wisconsin sa USA sa Amerika, na sinasabing isang marketing stunt para sa isang horror film na It na pinalabas noong September 2017. Naiulat na ang mga clown sightings ay nangahabol na ng mga sibilyan at may hawak na mga deadly weapon. Naiulat din ang pag-atake na ito sa halos lahat ng lugar sa Amerika at 12 clown ang naaresto at may naiulat na isang namatay sa insidente. 13 kaso naman ang naiulat sa Canada at 18 kaso ang naitala sa ibang bansa. Bago ang sunod-sunod na mga insidente noong 2016, marami nang nakakakita sa mga clown na ito noon pang 2013. May mga clown sightings naman na talagang sinet up ng mga vlogger para sa kanilang content sa social media para mag-viral. Dahil sa kakaibang pangyayaring ito na kinasasangkutan ng mga clowns, ay agad na hinigpitan ang pagtitinda ng mga clowns costume at clown mask sa mga bansang laganap ang clown sightings.